Hello SSS members and pensioners! It's me, Angel again. Welcome back sa aking YouTube channel. Sa video na ito guys, pag-uusapan po natin, may bonus ba ang mga SSS pensioners? Sasagutin natin tong comment ng viewer natin na itatago ko na lang ang pangalan niya. Sabi niya, "Ma'am, ang 13th month po ba, yun isa lang po ba ang bonus? O iba din po? Salamat." Okay mga SSS pensioners, wala po kayong bonus sa SSS. Meron kayong 13th month pension. At ang bonus at ang 13th month pension ay magkaiba po ng meaning yan. Basta wala po kayong bonus sa SSS, 13th month pension lang ang meron kayo. Tandaan nyo guys ha, pagdating sa inyong mga SSS pensioners, huwag nyo pong tawaging bonus ang 13th month pension nyo dahil magkaiba ng meaning yan guys. At wala kayong bonus sa SSS, 13th month pension lang. Ang 13th month pay, yan po ay mandatory, mandated by law, nasa batas, na kung saan kailangan talagang ibigay yan ng SSS sa inyong mga pensioners na katumbas ng 1 month ng inyong monthly pension. Kumbaga guys, kung sa inyong mga pensioners, yan po ay 13th month pension, sa mga employees naman na nagtatrabaho ngayon, ang tawag naman dyan ay 13th month pay, na kung saan mandated by law, kailangang ibigay ng isang kumpanya, kailangang ibigay ng SSS sa inyo. Pag sinasabi nating mandated by law, ito talaga pinag-uutos ng batas na dapat binibigay sa inyo. Samantala naman guys, ang bonus, ito yung hindi siya required, wala siya sa batas. Kumbaga parang extra na lang ng isang company para sa mga employees. For example, sa mga employees guys, nakaka-receive sila ng 13th month pension, di ba? Inakita ng may-ari ng company, uy, sobra-sobra tayo ng target this year. Mamimigay tayo ng bonus sa ating mga employee. So, okay. So, kumbaga yung bonus na yun guys, nakadepende na yun sa budget ng company. Gusto niya ba tig 2,000 lang, tig 5,000 lang per employee. Okay? Kumbaga, kahit gaano kaliit ang bonus na binibigay ng company sa mga employee niya, walang karapatang magreklamo si employee dahil hindi naman batas yon. Kumbaga, ang bonus guys, voluntary lang siya na ibibigay ng isang company o ng isang employer. So for example, sa inyong mga SSS, di ba? Kunwari, for example lang, sabihin ni SSS, ay mamigay tayo ng bonus this year sa ating mga pensioners. Mamimigay tayo ng tig 1,000 pesos per pensioners natin. So, yun yung matatawag na bonus, guys. So, kapag ikaw pensioner, bibigyan ka ng bonus na SSS, huwag ka na magreklamo. Bonus lang yon. Hindi naman yun mandated by law. Okay, ang mandated by law natin na required talaga ay yung 13th month pension nyo.
Kaya kapag kayo mga pensioners, kapag meron kayong kapwa pensioners nyo, nagsasabi, "Oy, may bonus na tayo sa SSS," i-correct nyo, no? Ang tamang term talaga dyan, guys, 13th month, wag bonus. Dahil magkaiba ng meaning yan. Kaya sanayin nyo na yung sarili nyong tawagin 13th month yan. 13th month yan, guys, wag po bonus. Nagigets nyo po ba? So another example dyan, guys, ha. For example, meron akong employees, di ba? So, ang mandated by law every December is the 13th month pay. Na kung saan ibibigay talaga yan. Kung magkano dapat yung nasa batas, yun ang ibibigay mo. Okay? So kung mapapansin ko, ay, gusto ko yung performance ng ganitong tao, bibigyan ko nga siya ng bonus. So, ang mangyayari doon, yung tao na yun, may marireceive na 13th month pay, may marireceive din siyang bonus. Okay po, mga SSS pensioners, sana ay malinaw sa inyo guys ang pinagkaiba ng meaning ng bonus at ng inyong 13th month pension. Okay? So that's all for my video for today. Thank you so much for watching, everyone. God bless you all.